Okay, let's play. Concentrate, fifty thousand to. Okay, go!
Hooray! Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hep hep!
Out!
Ah! Sayang.
Okay. Okay. Go! Daldal lang. Okay.
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray!
Walang palakpak sa hooray. Out na, oh. Kasi daldal ng daldal, eh. Concentrate. Okay, mama. Hep hep hooray, go!
Hooray! Hep hep!
Hooray! Hep hep! Hooray!
Komang ka ba, oh? Taas yung kamay mo. Taas mo yung kamay mo. Kaya mo ba taas? Okay, ha? Ulitin natin, oh. Game.
Hep hep!
Hooray!
Out!
Sayang, tatay.
<laughs> Galingan nyo, fifty thousand to. Oo. O, concentrate. O, concentrate. Go!
Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray!
Out! Kalahati. Concentrate! Out!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray!
Ah! Ah!
Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray! Hep hep! Hooray!
Ah!
Ah, sayang!
Go!
Hep hep! Hooray! Hooray!
Ah!
Ah!
Ibigay mo, baby! Ibigay mo na! Ibigay mo, baby! Ibigay mo na! Ibigay mo, baby! Oo, oh, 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 para masaya. Ma'am, fifty thousand hawakan. fifty thousand. fifty thousand. fifty thousand. fifty thousand cash. Concentrate. Okay, concentrate. Go!
Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hooray!
Ah!
Ah, sayang!
Ibigay mo, baby! Ibigay mo na! Ibigay mo, baby! Ibigay mo na! Ibigay mo, baby! Up! Ibigay... Ma'am, pangalan po.
Nelisa Enano po. Ang mga estudyante po namin sa Ramon Magsaysay Cubao High School.
Ramon Magsaysay High School, anong lugar po?
Po.
Anong lugar?
Sa Cubao po.
Cubao!
Dagdag ko rin po,
Okay.
dagdag ko rin po, ah, kaya po ang mga estudyante po namin ay nandirito. Uh, ginran po yung aking wish ng Quezon City, ah, S D O Quezon City na magkaroon po ng studio tour yung aming mga S P A students. Kaya nandito po sila. <laughs> Yun. So, isa po yun sa aking hiling.
Okay, so natupad na ang hiling nyo, kayo ay mga high school.
Yes, sir. Opo.
Okay, ito si, si, ang inyong advisor, teacher. Ang dami nyo, more than forty daw kayo, tama ba?
Yes po. Opo.
Okay, ma'am. Okay, pangalan po.
Monina.
Monina.
Jornadal.
Minonica ni Monina ni Monica, ni Monica. Okay. Sige, saan?
Taga Pinyahan.
Pinyahan!
Mga senior kasama ko.
Ha?
Mga senior kasama ko.
Mga senior ang kasama nyo. Ayun, nasa taas. Okay. Uh, ano pa, Bobby? Alam mo na yung gagawin. Pangalan po.
Nerissa po ng Lucban, Quezon!
Okay. Pangalan?
Trisha Marie ng San Juan Taytay Rizal!
Okay. Ano ba naman kayo? Lalaki. Tatalo pa. Diyos ko. Hindi. fifty thousand sinayang nyo. Diyos ko naman. Di ba? Ang saya-saya sana, oh. Yung mga estudyante. Bobby, ako na. Tabi ka na dyan. Ako na mag-ano. Baka magkagulo pa. Eh sila, si, etong mga tiga-pinyahan, ano yun mo? Hindi, mali, Bobby. Inuuna ko muna. Pinyahan muna kasi pwesto mo muna.
Sino kaya ang mananalo? Abangan!
Malalaman pa natin, maglalaro pa sila eh. Okay? Usuguhin na konti dun, ma'am. Makatama kayo dyan. Okay lang, okay lang. Okay? O, isang practice lang, isang practice ha. Go!
Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Gusto ko masaya, gusto ko mano. Hop!
Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Okay, etong fifty thousand, dadagdag ako. Tigto twenty thousand na kayo! Sige, papasukin mo, okay!
Congratulations! Ayan! Eto na yung apat na nalo! Ayan! Nasa na sila?
Ito na!
Ayan! Congratulations! Happy talaga ang inyong weekend!
Sandali, sandali! Napakasaya ng grupong yan. Hindi ba tigto twenty? Gagawin ko lang one hundred thousand. Tigto twenty-five thousand!
Congratulations! Dahil kayong apat, mag-uwi ng twenty-five thousand cash!
Thousand
Woo! Ayan! Nanay, ano gusto sabihin sa Wil to Win at sa T V five?
Maraming maraming salamat po sa Wil to Win. Kuya Wil, maraming maraming salamat po. Napasaya mo kami lahat!
Yes!
Yes!
Ikaw, ma'am. Ito, ma'am, ano gusto mong sabihin sa T V five at sa Wil to Win?
Maraming po salamat. Idadagdag po namin yung panalo sa pondo ng aming S P A. Thank you po. Happy Teacher's Day po.
Yes!
Yan!
Happy Teacher's Day!
Congratulations sa ating Hep Hep Hooray winners!